Hello, good morning po. At uh, ayan, magandang umaga po sa lahat. Sa lahat po ng atin pong mga kabarangay at sa mga uh, yan, sumusunod po sa atin pong YouTube channel, mga follower po natin. C A Farming, kasama ko po si Sir Kim, ang aming, yan, ang aming pong gwapong midwife ng Barangay Aribungos dito po sa Brooke's Point, Palawan.
Hello po.
Kami po ngayon ay aakyat po kami dito sa atin pong mga kapatid upang uh, si Sir Kim ay mayroon pong uh, uh, ihatid o ibibigay po ng mga magagandang uh, mensahe at balita po para dito sa atin pong uh, health po, ano. So yung atin pong mga kapatid, doon po tayo sa may taasan sa Bayog. So medyo aakyat po kami ng bundok po ngayon. At ito nga, dala nga ni Sir Kim yung mga ibang mga gamit, yung mga bakuna para po sa ating mga kabataan.
Bak
Mga ano ba ito, sir? Ilang edad po bang pwede nating maanohan sa bakuna?
Ah, basta under one year old po.
Under one year old, pataas na po yun?
An pababa.
Ah, ah pababa, pababa, <laughs> sorry.
<chuckles>
Ayun, ah, under one year old pababa po. So, yung mga kasamahan naman namin, nandoon po sila. Yung uh, team ng health ng Barangay Aribungos ay aakyat ngayon. So, ayan, hanggang dito na lang muna at kita-kits na lang tayo ulit mamaya sa amin pong adventure na gagawin po ngayong umaga. So, good luck sa amin at hopefully na hindi po masyadong iinit ngayon. Pero kita natin yung kalangitan ay napakaliwalas. So, ayaw talaga mag ayaw maghintay ng mga kasama namin, nagmamadali. Ano no? Busy-busy na sa kakalakad. <laughs> So, ayan po. Kita-kits tayo sa taas.
Ate Jo, may pananampalataya talaga na uulan.
So, ayan. Yan yung atin pong uh, team. So, dito na po tayo. Ito po yung uh, uh, area po na tabuan dito sa Sitio Sabsaban. So, tuwing linggo dito po nagkakaroon po ng market day. Lahat po ng mga produkto na nanggaling po dito sa taas po ng Sabsaban ay dyan po makikita po natin. Dyan po sila nagtitinda. At ito yung po yung ano, uh, simbahan naman po dito sa Sitio Sabsaban. So Our Lady of Galope, yung kanila pong chapel po dito. At marami pong bahay, marami pong bahay po dito.
Yan, medyo ito unang ano pa lang, unang baitang na atin pong aakyatin. So hindi pa po ito yung pinaka ano po natin aakyatin.
Hinihingal na ako pa rin.
Ayan.
<laughs> Kaway-kaway kayo kahit pagyat!
Oh.
Yung aso mo, oh.
Yan si Ate Ami, <laughs> ano. Una ano pa lang.
Unang akyat pa. Unang baitang pa lang.
Ilang oras po ba yung akyatan dito?
Yun po ang hindi natin masabi. Sabi po nila pag tayo daw po ang aakyat, sir, pag talagang sa bundok, mga four hours. Pero pag sila daw two hours lang. Pero yun, akala ko tok-tok na, mayroon pa pala. Taas pa. Sige. Larga tayo, larga. So ayan po, medyo matarik po yung aakyatin. Tapos sa uh, malingsangan na po yung singaw po ng araw, yung sikat niya. Dito pala kami sa Mount Calvary ng Aribungos. Nasa Sabsaban, pero ramdam po namin yung paa namin na parang gusto nang umatras. Pero kaya, kaya, kaya po yan. Kakayanin po para po sa ating uh, kababayan, sa atin pong mga kapatid dito po sa taas.
May beef.
Ayan, medyo hinihingal ako.
Neng, may pipi ka? Hinihingal na kami. Ha?
Sa taas pa rin po. Doon pa rin po sa taas. So, pero ganito po yung ano, yung gusto natin challenge, yung parang uh, papawisan talaga tayo. Yan guys, oh. Yung kawayan, yung mga buho po dito ay tuyong-tuyo na. Kaya kapag mayroon pong magsindi ay talagang mabilis po talaga maubos or masunog itong ganitong klaseng mga uh, halaman. Yan, hingal po talaga. Sige, okay lang. Yan, may umiinom na ng tubig. Umagang umaga may umiinom ng tubig. O, baliwala kay Sir Kim.
Kain po kayong Chewy Choco para may lakas,
How?
Sige, kaya yan.
may energy.
Di ba yung last pag tree planting natin?
Ako matagal na ako nakaakyat dito. Oo.
Buhay.
Grabe. Hingal na ako.
So, ayan po, uh, pahinga tayo ng konti. So, mapansin nyo, inakyat po namin, yan sa likod po ni Sir Kim.
Yan na ba yan?
Uwi na yan ah.
Yan na?
Napakaliit na lang po ng kahoy po doon.
Yung bahay.
Yan na, hindi pa.
Hanggang baba po yun. Tapos, dito pa sa taas.
Yung bahay.
Bahay ni Kuya Pat?
So, mayroon na po kami naakyat po ng mga one hundred thousand kilometers. one hundred thousand. Mount Cal, ano pa lang ito? Tuktok pa lang po ng Mount Calvary.
Dulo.
Oh, ayan oh.
Yan. So, sa mga gusto pong uh, sumubok, sa mga gustong mag-challenge ng ganitong klaseng akyatin, I invite you guys.
Magpapayat.
Napasyalan nyo po dito ang Calvary ng Barangay Aribungos. Mag-challenge po kayo. Uh, dahil yung daanan po natin dito, natural na natural lamang at wala pong mga semento, walang mga daanan. Natural lang po talaga na daanan po dito. So, yun, may mga bahay po sa taas po. Yan. So, uh, kikitain din po natin si uh, Kagawad uh, Rinyo Sindakan. So, dito po yung kanila pong uh, tahanan. Yung bahay po ni Kagawad Rinyo dito po.
Malapit na po tayo sa may school.
Malapit na tayo sa sa may dating school.
Dating, may dating school. Tayog.
Uh,
Yan na.
so, sa ngayon, halos wala, wala po tayo nakikitang produkto po dito ng mga kapatid po natin.
Yan na. School din din. Kaya tayo. Natin ano, ingat kami sa school.
Saging lang.
Na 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 binaba.
So, buho, wala naman tayong kitang buho dahil tuyo nga. At ayan, patuloy pa kaming umakyat. Ayun po sila, nandun, no? Dito kami sa ah, nahuli kami, nahuli kami dito nila Sir Kim, nila Ate Pidilin. So, mamaya na naman uli. Update tayo uli sa atin pong akyatin. Medyo matirik na talaga.
Tapos ngayon, binabahay-bahay na yan. Pinana na ng bahay. Oh.
Parang hindi ko na makuha yung cellphone ko sa bag. <laughs> Wow!
Ang ganda guys. Ang ganda po ng view sa baba.
Ka mamaya.
Kitang-kita na po natin yung uh, yung dagat.
Natin ito.
Yan, mayroon tayong nakikita ng uh, barko.
Mas mahirap mamaya pababa.
At yung uh, yung hamog
Maganda magdaan.
Ang hamog. Ako alam
o usok ba yan sa baba dyan sa kapatagan. So nakikita po natin na mayroon pong usok sa baba. Para siyang hamog ano. Pero ngayon ay yan, medyo ano na, medyo mainit na. Paalas siyete na po ng umaga, nandito pa kami. Paakyat pa rin kami.
Mabubuhos man yung tubig mo, Mary. Pagdating mo sa taas, doon ka kumain.
Ay, nako.
Okay, another stop na naman. Huminto kami ng konti para makabawi po ng konting uh, energy. Parang napansin ko medyo malamig na dito, no? Naramdaman nyo, medyo malamig yung hangin niya.
Talagang, ano na.
Oh, medyo ano talaga. Yung mga niyog parang na lang siyang ano, no? Para siyang mga damo na lang. Yan. Ah, <laughs> naku. Pangapat na ano po, pangapat na hinto na namin. So patuloy po kaming umakyat. Ganda talaga ng baba, oh. Kitang-kita po yung mga niyog natin. Napakaliwalas po sa baba. Pati yung sikat po ng araw, ang ganda. Ah, ngayon po ay hindi pa ganong mainit yung sikat niya, pero malinsangan na. Pero dito po sa taas, ramdam po namin kapag may hangin, medyo malamig. Okay, akyat po tayo uli. Ito, marami pong bahay dito sa taas. So, mayroon din pong patag dito po sa kabundukan. At mayroon din po silang mga tanim po na mga bulaklak po dito. Itong gumamela. Kaya nga po, dyan po sa baba, dyan. Dyan po yung ating uh, pinanggalingan. So, uh, talagang matirik. Pero para sa kanila po ay ano po ito, uh, sa ating mga kapatid, ito po ay medyo malapit lang sa kanila.
So yun si Kuya Paz. Nandun po si Kuya Paz.
Dito isa lang.
So ayan po. Sa hindi po nakakaalam, yung Kalambanwa uh, sa Tagalog ay
Malaking bahay.
Big house.
Malaking big house.
malaking bahay. In English, big house. Grabe. Eh siyempre, ano ba English ng malaki?
Big!
Ah, uh, di ba? Di big house.
Kaldero.
Oh, ito yung mga yan, mga chikiting. May bit-bit na.
Tuloy po kayo.
So, ayan po. Yan po yung atin pong napakagandang view ng Brooke's Point.
Ayun yung
So, kasabay ng magandang sikat po ng araw.
Dito na ba tayo, te?
At kitang-kita po natin na napakaraming kaniyugan po dito po sa bayan ng Brooke's Point. So, naramdaman po namin. Naramdaman nyo ba?
Yes!
Naramda ano, ano, ano yung naramdaman nyo?
Masaya.
Masaya na, hingal, pagod. Yan. Pero, ang nakakatuwa kasi pagdating mo dito sa taas,
Si Sir, chillax lang si Sir.
Basa na ang pawis.
ang ganda po sa baba tingnan.
Yun yung dating school, oh.
So,
Dating school.
Sa susunod ulit.
<laughs> at ayun, mayroon pa nagpapalipad po ng mga tagudi o yung tabanog or saranggula.
Susunod doon pa sa ano? Pag, na, pag natuloy na, pag ano na, pag dito na yung nagbakuna yung taga-Bayog, buwan-buwan talaga akyat dito.
Yan.
Ah, hindi ako siguro tabi. Malaman na.
Aba, may gumagawa ng ano ah, ng tagudi. Sino nakapalipad na? Aba. Saan ba na bahay nyo? Yan, yan. Sa unahan bahay nyo. Ah, ayun oh. Lipad na lipad na.
So ayan po, nandito na po tayo sa uh, area na atin pong uh, pagdadausan ni Sir Kim uh, dito sa kanya pong uh, mga pagbabakuna. At ito, kasama po natin yung mga bata po dito. Ito, gumagawa po sila ng mga saranggula. So mas kilala po sa tawag nila na tagudi. So ito siya, siya yung nakakapalipad. Yan, andyan po si Sir Kim. So nakakatawa ano na makita natin yung mga bata na dito naglalaro sila. So simpleng buhay po yung meron po sila dito. Um, kung ito yung mga bata, kung doon po sa may patag o nakatira po sa bayan, ang gamit po nila ay cellphone. Pero dito ay ganito po, mga saranggula. So sinasabayan nila yung ihip ng hangin, yung magandang tanawin, napakaganda pong tingnan yung kanila pong pagpapalipad ng saranggula. So ito naman, yan, mag-iigib sila ng tubig. So ang sarap, ang sarap sa pakiramdam na parang bumalik ka sa pagkabata, kasi ganito rin po yung uh, naranasan natin nung tayo ay uh, bata pa, nung kapanahonan natin. Ganito rin, saranggula, tabing dagat, tumatalon sa dagat, minsan hindi na nagpapaalam. So nagpapatuyo ng shorts bago umuwi sa bahay para hindi mahalata. So ayan po ano. Kaya mag-igib na naman sila ng tubig. Hindi natin alam kung saan po sila kumukuha po ng tubig eh. Pero parang may naririnig tayong agos ng ilog dito. Ikaw sir, naririnig mo?
Opo.
Di ba parang malakas, di ba? Malakas yung agos, di ba? Sa, sa, sa banda? Ah, dyan sa baba. Ah, may ano dyan, malakas ang agos ng tubig. So doon pa pala sa baba, doon mayroon pong malakas na agos ng tubig. Naririnig po kasi natin, malakas po talaga yung paghampas ng ano, yung pagtunog ng tubig, yung pagragasa niya. Kaya marinig natin na mayroon talagang tubig po dito sa taas.
Sayang ano, hindi tayo nakadala ng nylon. Sa sunod, pagbalik namin, magdadala kami ng nylon. Magdadala kami ni Sir Kim ng mahabang lubid para makapalipad tayo na hanggang doon, abot hanggang bayan. Papaabutin natin doon. <laughs> So itong dalawa ay patuloy pa rin pong gumagawa ng saranggula.
Totoo na ba yung pagkaano?
Yung mga record yan
O, si ano pa?
Opo,
Si
sila sa akin.
okay na.
Princess Ann. Halika na, Ann. Dalian.
Wala siyang chinilas, ano, yung iba po yan, mga ano na kasi wala talagang matunayan sila.
Yung ano, dapat may dala tayo mga tsinelas na maliliit. Sunod akyat tayo ulit to, dala tayo tsinelas.
Opo, opo.
Malalaki pati maliliit.
Mm-hmm. Actually, may ano tayo mamaya, may program tayong gagawin pa mamaya.
Oo, pa-sponsor tayo.
Opo.
Ay, kagawad.
Po.
Wala pa.
Magbuo daw pala dito ng officer.
Wala pa.
Opo, opo. Mamaya po.
Wala pa ni!
Oo.
Hindi tayo mag-umpisa. Kaya sa lahat ako ikadikad. Yan. Kasodan nyo ba, mamano kisyo? Sa jadis yung mag magkaroon at salat baka ikadikad? Kasodan nyo kaay. Kaay o kasodan? Kasodan?
May kaay, may makasod.
Kasi kung kasodan, kay ko na ituloy. <laughs>
<laughs> Ayan, dahan-dahan. Kami po ngayon ay pababa na. Sige po, mauna po. Mauna kayo. Yan, kami ay pababa na. Ayan, isang drop na naman.
Malapit lang din.
Yun, pababa na naman tayo, pababa. Medyo mas malalim yata ito ah. Mahabang ano eh. Mahabang pabulusok. Dahan-dahan lang ah, dahan-dahan.
Pauna-una ka sa akin, sabi mo kanina.
Uh. So, ayan po ah. Ayan, sa wakas at nakababa na rin po tayo.
Hindi, mas maganda pa baba kaysa paakyat.
Oo, pero yung tuhod ko nag-ano, nagapanginig-ginig.
Kasi mainit.
Opo. Hindi po maliban po sa mainit, yung yung bang ano, yung bang habang nagababa ka, nagapigil,
Akala ko. Kahit ako nanginginig yung tuhod ko. Balance.
Ah.
parang mas nanginginig-ginig, oo.
Yung muscle. Nanginginig yung tuhod ko.
Dagdag pa ng sobrang init.
Oo.
Grabe. So, ayan po at ah, pasalamat po tayo at mainit man ang panahon, magkatanghali na. So, naging maayos po yung pagbaba po natin.
Last dos na, no?
Ayan, at mga kasamahan po natin nandoon po ngayon na yun. Ba't parang may humiga? Sino humiga? Aw.
Oo, dati yan.
Ay, baka akala ko may humiga kagad. So, mayroon pang parating itong mga kasamahan.
Dating ganyan sila dyan.
At ayan po, ah, siguro ah, hanggang dito na lang po muna yung ah, video po namin at maraming maraming salamat po sa inyo pong pagsama sa amin. Papunta po sa taas at babalik po tayo ulit doon, lalong-lalo na sa darating po ng I P S Month. So ibig sabihin araw po ng mga Palaw-an, yung kanila pong culture, ipapakita po nila sa atin at tayo naman po ay full support ng kanilang mga programa ay atin pong uh, bibigyan po ng mga iba't ibang klase rin pong mga uh, suporta. So ayan. Ano po, kumusta ang pagbaba?
Okay lang po.
Ha?
Okay lang. Kaya pa.
Kaya, Kaya pa.
Kaya pa.
Hindi, hindi hingal, hindi hingal pababa.
<laughs>
Paakyat, hingal.
Whew. So ayan, paalam muna tayo. Sige, hanggang dito na lang muna. Ayan, guys, mga kasi farming, mga kabarangay. So, dito na lang po muna at kita-kits na lang tayo ulit sa pagbabalik po.
Ang ginagawa nila.